Pasintabi po, sensitibo ang aming ibabalita. Ipinakakalat sa mga scam hub sa Myanmar ang video ng isang lalaking tinotorture habang walang saplot. Ito raw ang ginagamit panakot sa mga empleyado na gusto nang mag-resign. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid, exclusive.
Nakaposas ang paa at kamay habang kinukuryente ang lalaking yan sa kama. Ito ang ipinakakalat na warning video sa mga empleyado ng scam hub sa Myanmar na gusto nang mag-resign. Kwento ng Pinay na si Gladys, dating scam farm worker sa Myanmar, tinatakot silang sasaktan tuwing magpapakita ng intensyong tumakas. Ang malala pa, inilalaglag daw ng kapwa Pinoy sa ilang Chinese big boss ang mga nagpapasaklolo sa gobyerno.
Yung wag nang magtitiwala <laughs> kahit kanino, tsaka yung wag maging padalos-dalos. Ganun, kailangan patience ka sa lahat ng bagay. Hindi pwedeng kailangan mamadaliin.
Bukod sa pangunguryente at pambubugbog, maraming Pinoy na rin ang ginagahasa sa mga scam farm. Ilan sa kanila, buntis na. Sa larawang nakuha ng News 5, dinudugo na ang isang buntis na nagpapasaklolo. Sa datos ng Civil Society Network for Human Trafficking Assistance, umakyat na sa higit 100 Pinoy ang nagpapasagip sa mga scam farm sa Myanmar. Ito na ang pinakamaraming bilang ng mga foreign national na naitalang nananatili sa scam farms doon. Kadalasan daw call center ang inaalok na trabaho na 50 to 60,000 pesos ang sahod kada buwan. Kaya kahit walang legal na dokumento, naiengganyo ang mga kababayan natin. Pero pagdating doon, ginagawa silang love at cryptocurrency scammer.
They would go to Thailand, misrepresent themselves as tourists, at alam naman po natin sa Thailand, they can go to the border not even using plane, no? May panahon by boat lang, hindi nila alam, pupunta na pala sila sa border at sila ay papasok na. Sila ay na-recruit na ng sindikato.
Nagsagawa na rin ng internal cleansing ang ahensya sa ilang tiwaling immigration officer na minsay kasabwat sa pagpapalabas ng mga illegally recruited Pinoy. Mahigpit na rin ang monitoring sa bawat immigration counter. Sa report ng Philippine Police Attaché sa Thailand, karamihan sa mga Pinoy na sinusunggaban ang scam recruitment sa Southeast Asian regions ay mga dating empleyado ng POGO sa bansa. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po ang inyong kasangga sa paghahatid ng balita para sa may alam at may pakialam. Para sa tuloy-tuloy na makabuluhang balitaan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.